Amen. Oras naman na uh, ating pagpasalamat sa ating Diyos na buhay. At bago po tayo pasalamat, ako po ay bumabati muna ng isang mapagpalang umaga po sa ating mga, sa aking mga kapatid sa pananampalataya sa ating Panginoong Hesus Kristo.
Like, share, subscribe.
Oras naman ang pagpapasalamat sa ating Diyos na buhay sa lahat ng bagay na ginawa ng Panginoon sa uh, bawat isa atin sa mga nakalipas na araw, linggo at uh, buwan. Amen. Lahat ng mabubuting bagay na ginawa ng Panginoong Hesus sa ating mga buhay, uh, mga pagtulong, mga himala at mga pagpapala, ay huwag po natin kalimutan na ang lahat na yan ay pagbalik pasalamat po natin sa ating Panginoong Diyos na buhay. Nandiyan ko lahat na may kapagbukas po kayo sa akin sa aklat po ng mga awit. Chapter fifty-six, verse twelve hanggang thirteen. Ang sabi ko dito, ang anumang pangako ko'y dadalhin ko sa iyo, Diyos. Ang alay ng pasasalamat ay sa iyo ihahandog. Sapagkat ako'y iniligtas sa bingkit ng kamatayan, iniligtas mo rin ako sa ganap na kasiraan, upang ako'y lumakad sa presensya mo, O Diyos, sa landas nitong liwanag na ikaw ang nagdudulot.
Ayan na yun.
Amen.
O, laro na kayo dun, laro.
Ang lahat po ng pangako po natin sa Panginoon, no, ng pasasalamat, ay handog po natin sa ating Panginoong Diyos na buhay. Kung kaya sa mga nakalipas na araw, kung mayroon po tayong may pinangako sa Diyos na dapat pasalamatan sa lahat ng mabubuting bagay na ginawa natin sa ating mga buhay, huwag po natin kalilimutan na iyan po ay alay po natin sa Panginoon ang pasasalamat.
Amen.
Amen. Sa lahat ng mga himala, mga pagpapala, kaligtasan, ay dapat po natin yan pagpasalamat sa Panginoon. Lalo na ang ginawa ng Diyos sa kaligtasan para po sa bawat isa po sa atin. Amen. Ang lahat po ay inanyahan na magpasalamat sa Panginoon. <clears throat> Palakpakan po natin ang buhay na Diyos sa buhay po ni Sister Maria Palpalo.
Magandang umaga po sa lahat. Ako'y nagpapasalamat sa kabutihan ng Diyos araw at gabi. Kagabi sa revelation ni Sister Lisa, yung patungkol sa tusong katiwala. Nag-reveal po yun sa buhay ko na mabuti, na-appreciate daw ni Lord yung mabuting katiwala kumpara sa mga Kristiyano na walang diskarte, sabi ng worldly. Alam niyo po ba sa buhay ko kung ako'y hindi pa nasa Panginoon, yung katusuhan, pwede ko yung gawin. Pwede ko yung iunlad. Pwede, pwede. Maging daan yun ng aking Pag-unlad sa buhay. Pero papasalamat ako sa Diyos na dinala niya ako sa lugar na ito na nakilala ko kung ano yung mabuti at tama, na hindi ko kailangan maging gumawa ng masama, gumawa ng katusuhan sa kapwa para mabuhay ng masagana at maalwa.
Amen.
Salamat sa Diyos, natutunan kong makontento kung ano may mga bagay na biyayang ipinagkaloob sa akin ng Lord. Kaya minsan nakakaranas ka ng kawalan, pero kahit kailan iisipin mo mabuti na ang Diyos ay nagbigay ng mabubuting bagay na hindi mo dapat kalimutan sa panahon ng kawalan at sa panahon ng pagkakaroon, laging naroon ang Diyos. Pinagpapasalamat ko yun sa Panginoon na sa mga ganong bagay, natutunan kong kontrolin yung sarili ko kung paano mabuhay ng maayos at marangal sa harapan ng Diyos. Sa Kanya po ang kapurihan.
Amen. Mabuti po ang Panginoon. Uh, sa atin ng mga binago ng Diyos, sabi ng First Corinthians five seventeen, hindi kapag isa na sa Panginoong Hesus, isa na bagong nilalang, wala na yung dati niyang katauhan, bagkus napalitan ito ng bago. Kaya po, kahit ano man pagnanais natin na guminhawa sa kaparaanan ng mundo, hindi na po natin gagawin. Sapagkat ang ibig at nais natin ay yung kalooban na lamang ng Panginoon. At sabi ni Apostol Paul, natutuhan na niya masiyahan no sa buhay. Na, naranasan niya managana, narapan, naranasan niya rin, niya rin po niya mahirap. Natutunan niya ang sikreto ng buhay. Kaya pag Kristiyano, natutunan na niya ang sikreto ng buhay. Kahit hirap, sunod lang sa Panginoon, huwag lang malabag ang kautusan at ang kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang Panginoon at sino pa po? Uh, isa lang, uh, Sister Margie muna na una. Palakpakan po natin ang buhay ng Diyos, ang buhay po ni Sister Margie Ugaya.
Amen. Sa mapagpalang umaga po sa lahat. At nais ko pong magpasalamat muli sa Diyos na buhay. Bagamat lagi kong pinagpapasalamat sa Kanya ito araw-araw. Amen. Dahil alam niyo po na nung, di ba nagpasalamat na po ako nung Sunday na pinagpala po ako. Amen. Hindi po sa financial, pero po sa ulam naman. Pero nung, nung birthday ko, sabi ko naman po, kahit wala naman pong magandang mangyayari, salamat sa Diyos. Amen. Pero nung Huwebes, salamat sa Panginoon, bagamat late na, pero hindi pa rin po nilimot ng Diyos yung regalo niya sa akin. Amen. Bagamat, ano, sabi ko naman na kahit hindi naman po ako, wala pong mag, hindi naman po ako nag-assume na meron pong magbibigay. Amen. Kasi wala naman po akong anak. Amen, na magbibigay. Bagamat merong anak, pero Nilimot, nilimot niya na po ako. Amen. So, hindi niya po ako iniintindi. At salamat sa Panginoon dahil ang Diyos ang kumakalinga sa aking buhay. At tunay po na ang lahat po ng bagay ay nasa Diyos. Kung ano po yung nanais ng puso natin. Amen. Nung mga nakaraan po kasi, nasabihan po kasi ako na sa buhok ko dahil medyo buhaghag na, sabi, may nagsabi sa akin na mukha na daw po akong mangkukulam. Sabi ko, purihin. Sabi ko, hindi na ko, hindi ko na po yan maasikaso. Bukod po sa, noon ko po yung pangsariling pangangailangan. Amen, kasi may, kailangan talaga mag-budget eh. Ni, din nung Huwebes, may nagbigay po sa akin ng regalo. So, sapat naman po siya sa budget. Kaya, yun, inuna ko po yung aking buhok para hindi na po ako masabihan na mangkukulam. Para di ba, para maging maayos naman din po ako sa harapan. Amen. So, maharap, ma- maayos po ang pagharap sa Diyos. Amen. Purihin ang Panginoon na tunay po na yung dinidesire ng puso mo, yung pinupuso ng puso mo, ay kusa lang po yung ibibigay ng Diyos. At hindi pa po yan, salamat din po sa Panginoon dahil nung Monday, doon ko lang po naranasan na nahirapan po ako umihi. Do, yung U T I ko siguro napakaano, pero ang sabi po ni Pastora, magpatingin ako ng ihi ko. Pero nung magdamag naman, hindi ko na siya naramdaman. Kaya sabi ko, okay na siguro, hindi ko na siya pinatingnan. Salamat sa Panginoon dahil nung ng gabi, nag-pray, nag-pray ako. Kinash out ko kasi sobrang hirap po talaga, hindi ako nakatulog ng maayos. Then, yun, salamat sa Panginoon dahil nung pumasok na ako, hindi na ko na po siya naramdaman. At salamat sa Diyos sa kagalingan. At etong birthday, yung nakalipas na birthday ko lang po, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil ito lang po yung birthday ko na hindi po ako nagkasakit. Amen? Dahil nalaman niyo naman po, bawat magbe-birthday ako, lagi po akong may trangkaso, la- lagi po ako basta kung ano-ano ginagawa ni Satanas sa buhay ko. Pero salamat sa Panginoon dahil itong mga lately ay tunay po na naroon po ang Diyos, pinanghahawakan niya po ang aking kalusugan. Bagamat, amen, araw-araw po nasa trabaho. Salamat sa aking mga amo dahil pinagpapala po nila ang aking buhay. Hindi po nila nakakalimutan, amen, yung mga bagay na para sa para sa akin. Amen. Yun lamang po, yun lamang po pinagpasalamat ko sa Diyos. At hindi po dahil sa mga magandang bagay, alam po ng Diyos, kahit wala kami, kahit kapos kami sa pinansyal, kahit wala po kaming, basta meron po mga times na sabi nga po ni Mama Mers na minsan wala talaga yung kasaganaan, hindi po natin paglilingkuran ng Diyos dahil po sa kasaganaan, paglilingkuran din po natin ang Diyos kahit wala po tayong pera. Amen. Wala po tayong makain dahil ang Diyos po ang nagpo-provide ng lahat. Ang ating hininga, ating buhay ay galing po sa Kanya. Yan lamang po. Salamat sa Panginoon.
Talaga mabuti po ang Panginoon, no? Lalo sa mga naglilingkod uh, tapat sa Diyos. Ang mga pagpapala ay dumarating na lamang po yan. At ano man ang ibig na ibig at nais po ng ating puso, ay bibigay po yan ng Panginoon. Sabi po ng Awit thirty-seven verse four, delight yourself in the Lord, and He give you the desire of your heart. Amen. Lahat ng ninanais sa pinili ng puso mo, ibibigay po yan ng Diyos. Basta unahin mo lang ang Panginoon. At sabi po, dapat po natin ang pagali ang ano, pananalangin para po sa ating buhay, lalo po tayo ay may mga naramdaman. Jeremiah thirty-two verse three, kung kayo mananalangin, tutugunin kita at ipahayag ko ang mga bagay na di kailangan na hindi mo pa nalalaman. Amen. Napakahalaga po ng pananalangin sapagkat yan po ang dirigin po ng Panginoon para ibigay po sa atin lahat po ng ating kahilingan. Palakpakan po natin ang Diyos na buhay. Buhay po ni Sister Loleta.
Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ah, pagpapasalamat ko po yung mga nagdaang araw at ang linggong dumating. Salamat din po dahil ka, bagamat napakarami pong dumating na problema, dahil buhay ang Diyos, andyan siya laging nagtutuon sa lahat ng problema dumarating. Salamat din po dahil dumating na problema sa pamilya namin, hindi ko po mai, mailarawan dahil sobra pong naging complicated. Pero salamat din po dahil lagi niya akong binibigyan ng lakas, tibay ng loob, kalakasan ng pananampalataya para po niya ako hindi bitawan. Dahil masakit po sa kalooban ko kung ako hindi nakakadalo sa mga gawain ng, ng ating church. Katulad kagabi, hindi po ako nakadating dahil wala pong magbabantay sa mga apo ko. Subalit ako'y nananalangin na sana dumating yung oras na dumating yung ina para makaalis ako ng umaga. Pero salamat sa Diyos kasi tinugon niya ako. Salamat ka ako sa Diyos, hindi niya ako pinababayaan. Lagi niyang binibigyan ng lakas ang kalooban ko. Dumating man sa buhay ko ang mga bagay na nakakasakit, na bigay ng ni Satan, na lagi niya akong binubuliglig. Pero salamat kasi bagamat hindi ko ma-explain kung ano nararamdaman ko, Diyos na lang po nakakaalam ng lahat. Kaya salamat po sa araw-araw na buhay ko, sa paghatid sundo, pag-aalaga sa mga apo ko. Hindi niya hinihiya, hinahayaang manghina ang katawan ko. Bagamat sum-, minsan sumusumpong nararamdaman ko. Dahil, dahil sa pray ko, lagi akong nagpi-pray, hindi ako makatulog sa gabi, Biblia lang ang hawak ko.
Hindi gaanong sumasakit ng matagal. Sumakit man, panandalian na lang. Hindi katulad noon na inaabot ng ilang oras na isusugod ako ng ospital na sobrang sakit. Salamat sa buhay na Diyos. Hindi niya ako hinahayaang manghina.
Amen.
Maraming salamat.
Amen. Talaga napakabuti po ng Panginoon sa lahat ng mananampalataya, ang ating Panginoong Diyos na buhay. Ito po ang sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo sa John sixteen thirty-three. Sinasabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pagkipag-isa sa akin. Magdaranas kayo ng kapighatian sa mundong ito, ngunit tibayan ninyo ang inyong loob na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Amen. Ito po ay pinaalala po sa atin ng Panginoon na sa ating pagsunod sa Diyos na buhay, marami tayong kakaharapin na mga kapighatian, kahirapan ng buhay. Kasama na po dyan masakit at karamdaman. Pero sabi ng Panginoon Hesus, magpakatatag po tayo. Dahil kung siya na Panginoon ay nagtagumpay, magtatagumpay din po naman tayo na mananampalataya ng Panginoon. Amen. At doon po sa mga kagalian, mga naramdaman po natin, alam naman po natin, Isaiah fifty-three verse four, sa kanyang mga latay, tayo po ay pinagaling na. I-claim na lamang po natin na tayo po ay pinagaling na ng Panginoon two thousand years ago. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon Diyos na buhay. At ito naman po tayo sa mga lalaki. Amen. At taas lang po ang kamay sa mga nagwagwapuhang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang buhay na Diyos sa buhay ni, uh, ni Brother Lex.
No. Uh, bago po ang lahat, ako po ay bumabati ng isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Uh, ako po ay uh, labis na nagpapasalamat sa Diyos. Amen. Sa isang linggong gabay at pag-iingat niya po sa aking buhay. Kasama, kasama po yung aking pamilya. At pinagpapasalamat ko po sa Panginoon na tunay nga po na umuulan po sa kapanahonan. Amen. Ito po isang patotoo na gusto ko pong uh, ipaalam sa inyo na nung mga nakaraang linggo po, uh, bayarin po namin sa bahay, uh, bali two, two months na po yung bayarin namin. Amen. At yung pong aming kuryente sa rice mill, yung pong pinagtitindahan namin doon, eh, bayarin din po namin. Ang bayarin po namin doon sa kuryente is uh, one, one eight, ay, one nine, tapos sa bahay po dalawang buwan. So kami po, hindi po namin alam kung saan kami kukuha. Pero nagtitiwala po kami sa Diyos na mag, siya po yung magpo-provide. Dahil alam naman po natin, nung tayo sumunod sa Diyos, marami po tayong iniwanan. Amen. Dahil nagtitiwala po tayo sa Diyos, uh, hindi na po ako tumutok sa pag-repair ko ng mga appliances dahil ayoko din po naman kasi na magkulang ako sa Panginoon. Amen. Dahil nandun po yung aking pananampalataya, tayo po lahat dito sa Jesus My Life. Amen. Na At yun nga po, uh, si Lord po yung nagpadala ng, uh, ng, ng, ano po, ng financial para mabayaran po namin yung kuryente, amen, saka po yung bahay. Uh, napakabuti po talaga ng Diyos. At nandun po lang lagi yung ating uh, pagtitiwala, pananampalataya. At totoo po lahat ng kanyang sinasabi na umuulan sa kapanahonan. Yung mga times na kailangan na po natin, uh, doon po siya magbibigay. Basta nandun po yung ating pagtitiwala sa Panginoon. At pag nakita niya po yung puso natin na lubos po tayo nagtitiwala sa Kanya, uh, doon po siya gagawa ng uh, paraan upang tayo ay bigyan po lahat ng ating mga pangailangan.
Amen.
Amen. Dahil mabuti po ang Diyos, gumagamit po siya ng mga uwak para dalhin po sa atin. Ano man po yung mga talento na ipinagkaloob na sa atin ng Diyos, gagamitin niya po yun upang ang lahat po ng ating mga pangailangan ay ating pong matugunan. Ay, maraming salamat po at sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na patuloy po namin naranasan maging sa mga kalakasan, kagalingan, sa proteksyon, sa mga anak po hindi nagkakasakit. Salamat sa Diyos, napakabuti po ng Diyos.
Amen.
At yan pong lahat na yan ay sa Diyos po lahat ang kapurihan. Salamat po sa Panginoon.
Amen.
Amen. Napakabuti po ng Panginoon sa buhay ni Brother Lex. Bagamat kuminsan kailangan din po natin ng uh, mga pananalapi, ngunit kung mayroon naman tayong malalabag sa kalooban ng Diyos, hindi rin po maganda. Mas mapalad po yung handang mag-iwan ng lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesucristo sapagkat idaragdag niya ang lahat. Amen. Sabi po ng aklat ng Marcos, chapter ten verse twenty-nine, sumagot si Jesus, tandaan ninyo, ang sino mang nag-iwan ng kanyang tahanan, anak, mga lupain, dahil sa akin at sa magandang balita ay tatanggap sa buhay na ito ng sandaang ulit pa ng mga iyon, mga bahay, mga kapatid, mga ina, uh, mga anak, at mga lupain. Amen. Ngunit may kalakip na pag-usig at sa panahon darating, magtatamo siya ng buhay na walang hanggan. Amen. Ngunit maraming mauna na ma, uh, maraming nauna na mahuli at maraming nahuli ang mauna. Amen. Ayan po ang sabi po, kung sino man ang mag-iwan ng lahat ng bagay, no, mga anak, mga ina, at mga mga, mga ari-arian, alang-alang sa Panginoon at sa magandang balita, sila tatanggap ng ibayo ng mga iyon at ng buhay na ipinangako ng Panginoon. Kaya si Brother Lex, kahit na kailangan niya ang uh, makapag uh, gawa para sa kanyang pamilya. Ngunit, maiwan naman niya ang gawain ng Panginoon, mas higit niya pinahalagahan ang gawain ng Panginoon kaysa pang sariling kapakanan. At ang lahat ng yan ay Diyos po ang magdadaragdag sa kanya. At yun nga patunay na hindi naman po siya nagkukulang. Amen. Amen. Hanggang doon lamang po, uh, magpapasalamat. Ihanda niyo lamang po inyong may papasalamat sa sunod po na linggo. Magunahan na lang po tayo sa pagtaas po ng ating mga kamay. At ako lang po magpasalamat sa ating Panginoon. Ako nagpapasalamat sa Diyos na buhay sa lahat ng bagay na ginawa ng Panginoon. Amen. Sa aking mga anak na kaya na kahit sa mga pagkukulang ay hindi naman po sila nagkukulang sa lahat ng bagay na ginawa ng Panginoon. At sa aking buhay, salamat din po sa Diyos. Amen. Na bagamat ako'y dumagdag na. Amen. Ang aking edad, ako'y bata pa. Amen. At yan po, ipinagpasalamat ko sa Diyos na buhay sa lahat ng biyaya at mga pagpapala na pinagkaloob niya sa akin. Salamat sa Diyos. Sa Diyos po ang lahat ng papuri. At ibigay ko na po ang mic. Sunod pong tatayo sa buhay po ni Sister Arlene Oso.